Po sa patong-patong na kaso ang driver ng isang colorum na van dahil bukod po sa pagiging colorum nito ay wala pa po itong plaka at pinagmumura pa ng driver ang ah, M M D A constable na sumita sa kanya. Para sa karagdagang detalye, may live report si Steve Dailisan, exclusive. Steve?
Jiggy, arestado nga ang driver ng isang van matapos takbuhan at pagmumurahin ng mga constable ng Metro Manila Development Authority o M M D A sa may Mauban Corner E. Bonifacio Street dito sa Quezon City. Pasado alas otso ng umaga ng parahin ng mga constable itong nasabing van dahil sa obstruction o nakaharang daw ito sa kalsada. Pero bago nga ibigay yung lisensya, Jiggy, ay nakipagtalo muna itong driver na nakilalang si Eric Labapie at pinagmumura raw itong mga constable. Napag-alaman ng M M D A na puno pala ng uh, pasahero yung naturang van, wala rin itong plaka at wala pang maipakitang papeles. Ayon kay Labapie, kaanak niya raw yung mga sakay sabay harurot na mga, ng kanyang sasakyan. Dito na raw naghinala yung mga constable dahil naka-red alert daw sila sa mga sindikato o grupo na ng hold-up ng pasahero. Pagdating sa may intersection ng E. Bonifacio at Mayon Street, dito na naharang ng M M D A itong van. Mura ulit yung inabot nila pero na-corner na ng M M D A si Labapie matapos nga sila magpasaklolo sa barangay at sa pulis. Tinanong yung mga sakay nitong si Labapie at itinanggi nila na kaanak nila siya. Mga pasahero raw sila. Todo katwiran pa rin yung driver hanggang makaabot na sila sa Q C P D Station one. Ayon kay uh, Traffic Constable Raimundo Jamano, naging magalang daw sila kay Labapi. Wala rin daw maipakitang dokumento itong si Labapi liban sa kanyang lisensya. Dagdag pa nitong uh, constable naman na si Hilario Atencio, eh kamuntik pa raw silang sagasaan itong si Labapi, mabutit nakaiwas sila. Paalala naman ni uh, Constable Michael Valdez sa mga pasahero, huwag nang sumakay sa mga kolorum na sasakyan o yung mga puting plaka, mas lalo na daw doon sa mga walang plaka. Pag naaksidente raw kasi, Jiggy, eh talo itong mga pasahero. Nariyan din daw yung posibilidad na baka mabiktima pa sila ng mga sindikato na nagpapanggap na mamamasada yung pala yung mga hold up na. Itinanggi naman ni Labapi ang paratang siya raw yung pinagmumura ng mga constable. Di rin daw siya tumakas, Jiggy, kundi itinabi lang yung kanyang sasakyan. Kakabili lang daw niya nito nung isang buwan at nag-a-apply pa lang ng prangkisa. Bukod sa patong-patong na traffic violation, gaya ng obstruction, pagiging colorum at reckless driving na nagkakahalaga ng mahigit anim na libong piso, ay maharap din sa reklamong disobedience at resisting arrest yung driver na si Labapi, Jiggy.
Maraming salamat, Steve Dailisan.